Hello mga kabasketball, maligayang pagbabalik. Magandang araw o gabi man po dyan sa inyong kinaroroonan. Sana sa mga oras na ito ay nasa mabuting kalagayan po kayo at tayo naman po ay meron na namang pag-uusapan ngayon regarding dahil sa un nanalo na naman ng panibago po ang ating Los Angeles Lakers. Meron nga pong nagsasabi na itong uh, L A Lakers daw po ay nanalo lang sa Portland Trailblazers dahil mahinang team daw po at walang superstar. Hindi po ganun mga kabasketball, sapagkat ang lahat po ng team sa N B A ay malalakas. Lahat po yan ay nakahanda yung mga players dyan. Yun nga lang, hindi nabibigyan sila ng break dahil nga po sa mga superstar. Uh, atin nga po palang matatandaan dito sa Portland ay natanggal po dito, napatrade itong si Damian Lillard. At bali ang napapalit mo sa team nila ay si, si DeAndre Ayton na galing naman po ng Phoenix Suns. Si Damian Lillard naman po ay napa Milwaukee Bucks. Ito ay naganap noong September twenty-seven ng twenty twenty-three. Three, three team, uh, trade po ito, three-way. At si Brooks, si ano nga, Jrue Holiday naman po napapunta ng Boston. So, hindi natin babanggitin na ibang mga players, mga hindi naman po ganong kilala. Yun nga po, kaya nga po sa Phoenix ngayon, iniinda nila yung pagkawala ni Ayton. Dahil uh, malakas na sentro din ito. At ngayon yun, nandito siya sa ano, nandito siya ngayon sa Portland Trailblazers. At si Jrue naman, ayun, nag-gel na sa Boston. Ayun nga po guys, kaya nga po nanalo yung L A Lakers dito sa Portland. Dahil uh, sa pagsisipag ng kanilang mga players. Unang-una na itong si Anthony Davis po na gumawa ng thirty points at thirteen rebounds. Ang kanilang score ay one sixteen ang L A Lakers at one ten naman ang Portland Trailblazers. Pumangalawa naman dito si Hachimura sa kanyang uh, nineteen uh, points. The Silent Assassin ito. Pumang-apat ang lumalakas at gumagaling ni si Cam Reddish. At si Austin Reaves, eighteen points din.
Yun, no?
Pang-apat, si D'Angelo Russell, naka eleven points. Si Prince, yung long hair, mga kabasketball, naka eleven points. At si Christian Wood, naka seven naman. Ang Portland Trailblazers naman po ay pinangunahan naman ni Grant sa kanyang twenty-three points. Si Sharpe, nineteen points. Si Mas, fifteen points. Thybulle, fourteen. Si DeAndre Ayton, twelve. At si Real, eleven po.
Uh, sa ano sa tingin ko dito mga kabasketball, ang panalong-panalo dito sa trade na to yung yung management ng
Portland Trailblazers.
Uwi na sila. Uwi na nga na sila. Pero yung sa budget, malaki na ang salary cap na nabawas sa kanila dahil malaki ang malaki ang kontrata ni Damian Lillard sa kanila. Sabagay nag-rely na sila dito kasi nakapag-pick sila ng uh, isang point guard. Third pick ito si Scoot Henderson. Pero parang hindi pa siya binibigyan ng playing time ng management, ng coaching staff. Abang, abangan na lang po natin yung mga susunod na mga mangyayari pa dito sa team ng uh, Portland Trail Blazers dahil nasa kanila nga po si DeAndre Ayton, ang dating sentro ng Phoenix Suns. Amaw dito mga kabasketball, si Anthony Davis. Usual linyang ginagawa ay nagtitira siya sa labas sa tres ngayon, eh, hindi po niya ginawa. Puro sa loob po ang uh, gawa niya. Puro may, lagi pong may and one. At isang beses nga po yung halos pabagsak na siya ng sahig is naipasok pa rin po niya yung tira niya. At ganun din po si ano si Austin Reaves, yung kanyang mga perimeter short jumper nagpapapasok. At pumutok na po sa side si Cam Reddish. Yung inaasahan sa kanya ni Lebron na magagawa niya sa side pag nalibre, ayun, siguro mga tatlong tira ang naipasok ni Cam Reddish doon.
So bali si L B J po pala ay hindi na muna pinasok. Pinagpahinga na muna doon sa kanyang natamong is, uh, slight injury sa nakaraang game. At tansyado naman ng coach na medyo kakayanin naman ng Team Lakers itong Portland. Kaya baka susunod na game po makalaro na po si L B J.
So wait na lang natin pag bumalik pa ito si uh, Vanderbilt ba yun? Uh, talagang medyo lalakas na ang depensa nila. At uh, sana makapaglaro na para mas magandang laban ang maibibigay ng Lakers sa mga makakalaban nila. So hanggang dito na lang po muna tayo mga kabasketball. Maligayang uh, panonood po sa ating uh, kunting uh, usap-usapan tungkol dito sa N B A. Salamat po and God bless po sa ating lahat.